So yan mga boss, isang long rides naman tayo. Pauwi tayo ng Bolinao. Kasama natin mga tropa natin na nagtatrabaho dito sa Bulacan. Bali, pitong motor nga pala kami mga boss. At andito na nga pala tayo sa arko ng Pampanga at inabutan na nga tayo ng liwanag mga boss. Makalipas ang ilang oras na pagpapatakbo ay nandito na kami sa Pangasinan mga boss. Bali, banayad na lang ang takbo namin dito mga paps kasi ini-enjoy na namin ang kalsada ng Pangasinan. Sila-sila pala yung mga kasama natin mga boss. So yan mga boss, stop over muna kami.
Hi! Welcome to Pangasinan. Kuya, vlogger to kuya. Ano ka vlog yan? Pa ka na lang, pa-follow. Subscribe na rin. Jaylo Vlogs. YouTube channel. Jaylo Vlogs.
Jaylo Vlog.
<laughs> So yan mga boss, kain muna tayo ng taho para may laman ang ating sikmura. Medyo malayo pang biyahe natin, nasa isa't kalahating oras pa mga boss. Andito pa lang tayo sa Aguilar.
Alright. Ayan mga tropa. Yun o. Asido brother.
Ayan mga boss, andito na nga pala tayo sa Arko ng Bolinao. Pagkadating ko nga pala sa aming lugar mga paps ay nagumagawa na nga pala ng pulutan si Uncle Amil. 2x2 nga pala ang iinumin namin. Bale, ang pulutan nga pala namin ay kilawin. Tsaka pugita mga paps, first bite natin. Alright. Solid mga paps. Ito yung mga namiss ko pag nasa probinsya ako. Kinilaw. Tsaka mga pugita. So ayan, alright. So ayan, ano pang hinintay natin? Umpisahan na natin para makarami mga paps.
Agrigat ko, ano, bakit ko na. So nakalagi ako, ano, yan yung binagay.
Karo yun siya yung klase.